Malalakas na rin kumain itong mga biik namin. Ito yung mga second batch na biik. Ayan o. Makain na rin sila ng feeds na binibigay natin. Yung iba naman, nandito na. Yung mga naawat na namin. Yan, malakas na rin kumain. Ayan o. Hello! Gabing niluluto yan. Tapos nilagyan ng darak, konting feeds. Tapos may yellow corn din na halo yan. So yan na yung kanilang pagkain dyan. No? So ganun din sa kabila. Yung kabila naman yung mas maraming anak. Yung mga sobra ng biik, ayan naman kinakain ng mga manok. Walang nasasayang yung feeds natin. So dito. Ito naman yung isa. Yung inahin nung nakaraan eh nagka-diarrhea kaya medyo pumapayat siya lalo. No, pero ganun talaga pag maraming anak din. Kasi maraming umaasa ng dede niya. Ayan oh. Ayan, malakas silang kumain yan. May yellow corn yan. More on ano pa rin tayo, mga natural na pagkain. Pero napaka-healthy din naman yung mga biik niya. Ang tulad niyan, oh, napapalaki itong siyam na biik. Siyam ang kanyang biik. Ayan, sumasali pa sa pagkain kanina. Binigyan na rin natin pagkain yan. Tapos dito sa kabila naman, ito yung kambingan. Ito yung mga kambing natin. Tapos may iba na tayo dito, isang inahin na naawat, nandito na rin. Kasi nasampahan na rin siya. So nilagay na rin natin dito sa loob. Ngayon nga ay, ayan, wala na naman siya. Kailangan na naman sunduin yon. Hanapin na naman, tatawagin. Di, di! O, ayan na. Oh. Ito yung isa sa inahin ng mga biik na nandun sa loob ng ating piggery. No, na naawat na. Ayan oh, medyo nanunumbalik na yung katawan niya. Kahit na, ayan, naka-free range kasi ito. Kung saan-saan lang siya napapadpad dito. Unlimited bungkal na lupa siya dyan sa loob. So ay mga damo-damo. Yan, medyo nanumbalik na yung katawan niya. Unlike dati, hindi mapayat din yan. Yan, natakbo na siya doon. Ayan na si Didik. Dito naman namin siya pinapakain kasi ayaw niya makisalo doon sa ibang baboy doon sa kabila. Hello. Isang barak, isang lalaki nating kambing, anak ng inahin nating kambing dyan sa loob. So ito naman yung iba pang free range natin. Yung iba nasa labas kasi pinapasampahan. Tapos yung iba inantay pa natin maglandi bago namin ipasok dito. Ayan na, dahan-dahan na naglabasan yung mga biik. Oh, matapos sila kumain, dyan na sila oh. Sa labas naman sila natambay. At maganda niyan, dyan sila sa labas dumudumi. No, kumakain sa loob, tapos paglabas nila, umihi sila, dumidumi sila dyan. So walang, konti lang yung linisin natin sa loob. Tapos maganda pa doon sa area na naaarawan. Kaya yung mga dumi nila, mabilis din natutuyo. O, pansin nyo dito oh. Walang, wala kang makikitang mga dumi na dumi ng baboy dyan na mga basa. No, mabilis natutuyo, nagiging fertilizer rin agad yan ng mga ayang niyog, no? Or kapag ka sa panahon na ito'y malaki na sila at ilalagay na lang natin sa loob, itong labas, pwede rin natin gawing garden ito.
Ito naman, net lang inilagay namin kasi maliliit pa naman sila, mga biik pa lang. So, hindi pa sila nakakalagpas dyan. Pero, yan, kamusta na mga rabbit? Oh, yung mga rabbit natin, oh. Ay, malapit na itong mga anak ng dalawa. At yan ay buntis. Yung anak nila, malaki na rin. Hello. Mamaya magpapakain sa kanila si Jinea, yung aking anak, kasi yan yung kanyang alaga. Kailangan masanay siya na meron siyang uh, pinapakain, responsibility. Hello, kamusta? Kamusta man eh? Oh, yan naman yung mga pabo at mga manok nating iilan lamang. Yung iba nito, wala na naman dito. Nagala na. Ang aga-agang gumagala. Yan, hello! Kamusta na? Mm. Yan. Oy, yung broiler nandito. Oh. Broiler, kumusta? Nandun yung tatlong broiler, oh. Pinakawalan ko kahapon yan sila. Yung ibang mga pabo na marami, wala dito. Isang group. Isang group yun sila eh. Yun yung mga bagong pabo. So, ito kasi ay pinapasok ko dito to bago magpakain ng baboy. So, kaya dito ko yan pakainin ngayon. Ayan. Ah, may iba pang manok sa labas. Ito muna, papasukin ko muna to. Ayan, pasukin muna natin sila. Tik! Ayan. Ayan. Sabuyan natin sila dito para pumasok. Ayan, pasok na. So, ilan lang yung nasa labas. Tapos yung ibang pabo, wala dito. Nagala sila doon. Si Dada, oh. Ah, magbubuntis na si Dada. Unang buntis niya ngayon. Yan, napapasampahan na natin yan doon sa barako. So, ayan. Tik! So, pasok ko muna tong ibang pabo dito sa loob. Ayan. Kailangan lang pumasok kasi mamaya mga agaw yan sila ng pagkain doon sa labas. Kaya dyan ko pakainin.
Kasi mahirapan kami mamaya magpakain ng mga baboy. Minsan kasi nakakagat sila ng baboy kapag nangagaw na sila ng pagkain. O, tik! Hmm. Tik, tik, tik! Dito, dito. Yan. Puno lang ng ipot to kasi ito yung bahayan nila paggabi. Yan, sa baba lang naman natin ilalagay yan. Tik, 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 tik. Ganyan. Ganyan. Sasara na natin muna yan. At baka maubos pa yung pagkain natin, di makapasok yung iba. Hmm. Yan, sasara ko muna yan ng T V. Kasi sira na yung pintuan. Maya-maya na sila palabasin pagkatapos naman kumain ng mga baboy. Kasi delikado, nakakagat sila ng mga baboy. So may natira pa dito, mga ilan-ilan na lang. Okay, kaya na yan makontrol. Yan, dito naman tayo. Malalakas na rin kumain itong mga biik namin. Ito yung mga second batch na biik. Kagalingan nito, malinis yung kanilang kulungan, no, dahil sila ay lumalabas pag dumudumi. Kasi meron pa tayong free range area dyan, no, nakalambat ng net. Yan, no. Pagkatapos nilang kumakain dyan, lumalabas yan sila dito. Ito yung ating yan, free range area namin. Open yan dito sa gilid. Ayan. Tapos naka-net ito. So, nilambat namin ng net hanggang dun. So pagkatapos na kumain dito yan sila. Sinasanay kasi namin sila muna sa ganito kasi dati bago namin sila iawat, ganito ang buhay nila, naka free range. No, pero kapag ganito naman silang malakas na kumain, maliliguan na namin at matibay na rin, ay isasarado namin yung free range para focus na yung paglaki nila. No, kasi nakakabawas din daw sa paglaki yung malawak na galawan ng mga biik. So yun yung i-observe natin kung paano natin sila uh, i-grow, no?
Yan, at malalakas silang kumain. May mangilan-ngilan lamang dito nung nakaraan ay nagkakasakit. Ayan, tulad niyan, mapayat. Meron tayong apat dito na payat na in-inject ko na ng pampurga yan. Kasi nung itong iba, napurga na namin. Actually, napurga na lahat. Kaya lang, uh, hinalo namin sa pagkain, eh, hindi naman silang lahat ay malakas kumain. Kaya yung malakas kumain, yun yung mas napurga. No? So, may iba na mahina kumain, hindi na masyado napurga. So, yan yung mga naiwan. Yan, oh. Yan, mapayat. Ito, si Black. Pero ito, nagre-recover na. At tapos yung isang yon. Yan, magkatabi silang dalawa, mga mapapayat yan. So, ang tingin namin is kulang sa purga. Kaya ang ginawa ko dyan is in-inject. Saka yan yung nung uh, kakaawat lang ay madalas ay nagkakadayariya, no? Kaya yan yung mga critical noon na akala ko ay hindi mabubuhay. Kasi yung tubig namin ay nag-aakuan na. Ayan, nagalo ko yung tubig natin. Ayan yung agos ng tubig. So, ayan. Pero sa ngayon naman, ay napakalakas nilang kumain. So, tingin ko naman, ito ay uh, mabilis na baga mga next week na may maganda ng improvement itong mga biik natin nandito. Oh, malakas na rin silang kumain. Nag-aagawan na. So, yung mga hindi nila naubos, pinabalikan nila yan. Maya-maya ay naubos na yan. Tas, napapansin ko, lumalabas sila pagka nadudumi na. Oh, so, yun yung kuan dito sa mga alaga natin. Yun yung kagandahan. Kapag ka may free-range area silang ganyan.